Mga kaagoy! Magluluto naman tayo ng tumbong na napakasarap. Nakakain na ba kayo ganitong kasarap na tumbong? Abay, kung hindi pa, kumain ka na ng tumbong. Abay, sobrang sarap ng tumbong, legit, mga kaagoy. Ngayong araw ay kakain nga tayo ng tumbong dahil hindi na nga ako nakakakain ng tumbong. Parehas ko ba kayo na hindi pa kumakain ng tumbong?
Ay, ito na yung sign para makakain ng tumbong.
Bali, 3 kilo nga yung binili nga natin. May kadulasan nga lang ito, mga tol, kaya hinugasan ko nga ng asin para mawala. Kailangan kasi yan, mga kaagoy, para mawala yung lansa. Kailangan mo lang talaga hugasan ng maigi yon dahil sobrang baho. Kahit kapag kakainin mo, ay sobrang baho pa rin. Sa dahon nga ng sibuyas natin, mga kaagoy, ang ginawa ko ay pinasok ko nga lang sa tumbong. Para kapag iniluto natin ito, ay mag-form na straight. Kaya pala tinawag na tumbong yan dahil sa sobrang baho nito. Pero kapag kinain naman, mga kaagoy, ay sobrang sarap. Note mo talaga ang kanyang kasarapan. Sabi nga nila kung ano pa yung mabaho ay masarap kainin. Ay totoo po yun. Subukan ko na kasi yon. Bali, nag-ready na nga pala ako ng sibuyas, bawang natin na gagamitin natin sa pagpapakulo. At kakailangan rin natin ng maraming agat. Pian naekal may lansa to. Nilabas ko na nga dito yung aking kawali para maumpisahan ko na nga mapakuluan ito dahil matagal nga ito pakuluin. Abay, syempre gumawa rin ako ng tubig na wasa namin. Hindi ko pupunuin pala yung talyasi ko dito. Pag nalagay ko na nga, saka ko naman na ilalagay dito yung mga tumbong. Bali, pakukuluin pala natin ito ng mga 20 to 25 minutes hanggang lumambot nga yung ating niluluto. Nilagay ko na nga rin dyan yung mga sibuyas, bawang, luya, paminta at asin. Kadalasan sa tumbong, mga kaagoy, ang ginagawa nila dito ay binabarbecue. Eh, ang gagawin natin, mga tol, ay crispy tumbong na talagang putok-batok at talagang ma-high blood ka talaga. Aba, syempre kapag kulay puti lang itsura niyan ay medyo nakakatamad kainin, kaya naglagay na ako ng food coloring para may kulay. Sabi nga nila kapag colorful ang kinakain, may masarap. Kaya tatakpan muna natin ito habang pinapakuluan natin. Bali, papas forward na nga natin yung pagkabukas kaya natin ulit, mga kaagoy, ay luto na nga. Malambot na nga yung ating tumbong. Kapag gusto nyo pala magluto ng crispy tumbong, mga tol, talagang crispy crispy, ay kailangan talagang palambutin ng maigi ito. Eto na nga, mula sa labas hanggang dito sa loob, ay talagang amoy na amoy talaga yung baho nito. Syempre, wala tayong magagawa. Ito talaga yung ating niluto ngayon. Kaya paninindigan natin, mga kaagoy. Kapag gagawin nga ang isang bagay, dapat meron tayong paninindigan. Kung papansinin nyo, niluto natin at tumbong na nilagyan natin ng dahon ng sibuyas, ay straight pa nga, mga tol. O, eto na nga, mga kaagoy, luto na nga yung ating niluto. Grabe, oh, sobrang laki. Panigurado sobrang sarap nito kapag malutong na. Kaya naglagay na nga ako ng mantika sa ating talyasi. Bago pala ang lahat, mga kaagoy, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong aking video. At dahil mainit na nga yung ating mantika, naglagay na nga ako dito ng tumbong. Sa pagluluto pala nito, mga tol, ay saktuhan lang ang crispy niya. Huwag yung masyadong isusunog ito dahil pangit na. Nung nailagay ko na nga lahat, saka ko naman tinakpan. At saka ko nga ulit binuksan. At ganito nga naging itsura ng ating tumbong na niluluto. Malapit na nga maging crispy. Bali, kapag nagluluto talaga ako, mga kaagoy, katabi ko talaga ang jowa ko. Mga kaagoy, ito na nga yung ating niluto. Pwedeng pwede na nga ito, mga tol. Crispy crispy na nga ito. Kaya tinanggal ko na nga sa kanyang pinaglutuan para matikman nga natin itong niluto natin na napakasarap na tumbong. Bali, gumawa pala ako ng sausawan natin. Dinamihan ko nga lang ng sibuyas. Bali, ang ginawa ko nga, mga kaagoy, hinati-hati ko na nga ito ng maliliit. Talagang putok-batok nga talaga itong niluto natin dahil itsura pa nga lang ay nakaka-high blood na. Dapat naka-ready talaga dito yung ating mga insurance kapag kakain tayo ng mga ganito dahil delikado nga. At ito na nga yung final output natin, yung suka natin, nilagyan na nga natin.
Natin ng sili.
Kumakain Sa Eh, O sige na nga, bye-bye, agoy!
Kain rin ba kayo ng ganito, mga tol? Amin kasi, mga tol, masarap lalong-lalo na kapag merienda.